So yan guys, sasabihin ko sa inyo ang limang dahilan kung bakit gold ang magandang investment nating mga O F W. Yung panguna ang pinakamahalaga dito. Without further ado, let's go into it. Yung panglima, long-term investment. Alam nyo guys, itong gold investment, habang umahaba yung panahon, lalong nagmamahal yung uh, value niya. Hindi siya nagde-depreciate, kundi nag-appreciate lang siya. Hindi katulad ng mga gadget, mga sasakyan na after how many years from now, wala nang value yung mga investment na yon. So yung gold, never siya bumababa, kundi tumataas lang siya. So yan yung kagandahan ng gold. Kung isa kang O F W, ano pang hinihintay mo? Gold is the best uh, investment para sa'yo. Yung pang-apat naman is easy to buy and sell. Ito yung kagandahan ng gold kasi anytime pwede kang uh, bumili kahit saan. Kung nasa Middle East ka or ka, kung saan kang uh, lupalop ng mundo, maraming mga pwedeng bilihan ng gold. Hindi katulad ng properties o lupa, pag bibili ka, kailangan mo pa ng lawyer, kailangan mo pang mag-sign or kung ano-ano. Marami pang mga paperworks na dapat gawin. Pero sa gold, kung kailan kang pwedeng mag-decide na bumili, it's easy to buy and uh, napakadali din niyang ibinta. Kung sa Pilipinas ka, napakaraming mga pawn shop, napakaraming pwedeng bintahan sa Pilipinas na pwedeng uh, bumili ng gold. And again, hindi siya nagde-depreciate, palagi lang siya nag-appreciate. At kung saan ka mang uh, sulok ng mundo, pwede mong ibinta kahit saan-saan ang gold with a higher value. Hindi siya yung value na bumababa. Ganun kaganda yung investment sa gold. Yung pangatlo naman ay safe haven investment. Yung gold, kahit na anong mangyari sa ekonomiya ng Pilipinas, may mga digmaan na mangyayari, may mga destabilization na nangyayari, or bumababa yung stock market, ang gold ay never siya bumaba. Mas tataas siya at tataas. Kaya marami mga mayayaman ang uh, nag-i-invest ng gold dahil alam nila na in the moment na nagkakaproblema yung stock market or bumaba yung ekonomiya ng Pilipinas, may chance na malugi sila. Pero mostly sa kanila, ini-invest nila sa gold dahil alam nila safe na safe yung pera nila pagdating sa gold investment. Yung pangalawa naman is tangible investment. Alam mo yung gold is hawak-hawak mo yan. Hindi siya yung digital na nasa bangko, hindi siya yung digital na currency na kung saan-saan dinideposit mo. Na, na may chance, alam mo maraming mga cases ngayon na yung mga pera natin sa bangko ay nananakaw dahil dito sa mga hackers na yan. So maraming nawala ng pera. Pero itong gold, hawak na hawak mo yan kahit saan ka pumunta, nasa sayo. From gold, you can uh, convert it to cash kung saan ka mang uh, sulok ng mundo pumunta with higher value. Again, hindi siya bumababa kundi tumataas lang siya. Yun yung kagandahan ng gold investment. Ang panguna naman is protection laban sa inflation. Habang uh, bumababa ang uh, value ng pera dahil sa tumataas na presyo ng bilihin, ang gold ay patuloy siyang tumataas, hindi siya bumababa. Ito yung kagandahan ng gold. Kahit na anong mangyari, may destabilization, may mga economics issue, may mga pagbaba ng stock market, ang gold ay patuloy siyang tumataas. Kahit na sabihin natin na yung currency ng bansa ay uh, bumababa yung value, ang gold ay patuloy siyang tumataas. Kaya once again, marami mga businessman ang talagang uh, nag-i-invest sa gold dahil ito yung nakikita nilang safety net ng kanilang uh, puhunan or ng kanilang pera, ang gold. So Kung isa kang O F W, ito din yung magandang uh, investment para sa retirement mo. Pag uwi ka ng Pilipinas, kung uh, wala kang uh, pera sa bangko, pag may gold ka, isa din yan sa pinakamagandang desisyon para sa iyo. And again, gold, pwede mo siyang i-convert sa pera. So yan yung kagandahan ng gold investment. Talagang never siya nag-depreciate. Uh, Palagi lang siyang nag-appreciate. At para sa ating mga O F W, ito na yung pinakamagandang investment para sa atin. Secure na secure yung pera natin sa gold. So yan guys, maraming salamat. Kung bago kayo sa channel natin, please subscribe our channel and uh, hit that notification bell. Maraming salamat. Bye-bye.